Inanod ng baha ang bahay ni Alisa at siya'y natrap sa bubong. Patuloy na tumataas ang tubig. Hindi siya marunong lumangoy at halos mamatay na, umiiyak sa takot.
Panginoon, iligtas mo ako.
Sa sandaling iyon, naalala niya ang sinabi ng Diyos, "Mangagsisi kayo sapagkat malapit na ang kaharian ng langit." Naalala niya kung paano niya madalas na nakakalimutan ang Diyos sa araw-araw, nagtatrabaho, naglalaro sa cellphone, nanonood ng mga video. Mas mahal niya ang pera at ang mundo kaysa sa Diyos. Umiyak siya ng may pagsisisi habang nananalangin.
Panginoon, patawarin mo po ang aking mga kasalanan at bigyan mo ako ng isa pang pagkakataon magbago.
Isang himala ang naganap. Ang tubig baha ay unti-unting bumaba mula sa bubong. Hindi siya tumigil sa pasasalamat sa Diyos. Ito ay paalala sa atin na alam ng Diyos na maraming tao ang hindi pa tunay na nagsisisi. Ngunit hangga't taos-puso tayong magsisisi, matatanggap natin ang kanyang awa at kaligtasan. Ang kamatayan at malaking kalamidad ay maaaring dumating sa kahit kanino, anumang oras. Kung handa ka nang magsisi, amen. I-share ang paalalang ito upang makatulong sa mas maraming tao.